Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Kumusta po kayo? Ayan, common questions po na lagi kong naririnig, na i-encounter is yung lagi daw nilang nakikita yung mga angel numbers pero hindi nila alam kung ano yung ibig sabihin. Halos sa isang araw is paulit-ulit nilang nakikita pero hindi nga nila talaga maunawaan. Kasi kapag nagsisearch naman daw sila is iba-iba naman daw ang kahulugan. So, kukunin nyo lang po doon kapag nag-search kayo is yung kahulugan na kung saan is magre-resonate kayo. Okay po? Kasi sabi ko nga, bawat spiritual teachers is ang sinasabi lang nila dyan is about sa experiences nila. So, bawat individual is may iba-ibang experiences. Okay po? So, kaya, kukunin mo lang doon yung kung ano yung magre-resonate ka. Okay po? So, para mas madali mong maintindihan is mag-self-reflect ka. Mag-self-reflection ka. Okay po? Magmuni-muni ka about sa sitwasyon na nangyayari sa buhay mo. Okay po? Halimbawa, lagi mong nakikita yung 1111. 111, 1 is alignment, oneness, okay? Yung connection mo kay universe, new beginnings, okay po? So, new beginnings, halimbawa, yung sitwasyon na kinakaharap mo sa ngayon is mayroon kang kailangang baguhin. Okay? So, kailangan bigyan mo ng puwang yung new beginnings na yun para mangyari sa buhay mo. Okay po? Kung mayroon kang kailangang baguhin, is kailangan baguhin mo. Okay? Kung mayroon kang kailangang i-let go, is i-let go mo para makapasok, mabibigyan mo ng puwang yung new beginnings na mangyayari sa buhay mo. Okay po? Halimbawa, lagi mo namang nakikita yung 222. 222 is about balance. Balance and harmony. Okay? So, para magkaroon, kailangan kasi sa buhay natin is balance ang lahat. Okay po? Halimbawa, baka masyado ka nang nagpo-focus sa mga material or mga makamundong bagay. Okay? Eh, nakakaligtaan mo na yung iyong spiritual life. So, kailangan ibalansin nyo po yung iyong material life and spiritual life. Okay po? Or, o di naman kaya is, so, kailangan magkaroon ng harmony yung buhay mo. So, baka masyado nang nagiging mainitin na yung ulo mo or madali kang maapektuhan ng energy ng iba. Okay? So, kailangan ibalanse mo yun. Okay po, lovely soul? Kailangan alamin mo kung paano mo mapoprotektahan yung iyong energy para hindi ka maapektuhan ng energy ng iba. Kasi alam ko is pagka-empath ka, madali tayong naapektuhan ng energy ng iba. Madali nating naa-adapt yung energy ng iba. So, kailangan i-balance niyo po yun. Okay po? Yung 333 naman is about creativity.
Yung connection mo sa ating creator, sa ating universe. Okay. So, tingnan mo yung sitwasyon na kinakaharap mo sa ngayon. Maging creative ka. Halimbawa is, nahihirapan ka sa buhay mo sa ngayon. Okay? So, alam mo naman yung connection mo sa mga angels, alam mo yung connection mo kay universe, na lagi silang naandyan para sa'yo. Maging creative ka. Halimbawa, nahihirapan ka sa buhay. So, ngayon, ang dami-dami ng mga kumikita sa pagba-vlog, sa sa social media. So, gumawa ka ng social media mo. Okay? Gamitin mo yung talent mo. Ilabas mo yung talent mo. Okay? Kung nahihirapan ka sa buhay, marami kumikita ngayon sa social media. Maging creative ka. Ilabas mo kung ano yung talent na mayroon ka. Okay? Kasi makakatulong sa'yo yan. Alam mo na yung connection mo kay universe at sa iyong guardian angel is naandyan sila, ginagabayan ka. Okay po? Yung 444 is protection, love, support ng iyong guardian angel. So kaya alisin mo yung takot mo, yung fear, yung doubts, yung pagdadalawang isip mo, alisin mo yon. Kung ano yung nasa isip mo na nasa pakiramdam mo ay tama, lagi mong pakinggan yung puso mo. Gawin mo, huwag kang matakot, huwag kang magdalawang isip kasi susuportahan ka ng iyong guardian angel. Okay? 555 is change, imminent change. Yung pagbabagong magaganap sa buhay mo. So, kailangan maging positibo ka. Baguhin mo yung iyong pag-iisip, yung iyong perspective sa buhay. Okay? Tingnan mo yung inner self mo, yung iyong pag-iisip, yung ginagawa mo, tingnan mo yun. Baguhin mo kasi mayroon kang power upang mabago yung buhay mo. Okay po, lovely soul? Yung 666, about po yan sa family, about sa self-care, okay? So, tingnan mo yung nangyayari sa'yo at sa pamilya mo. Okay? Yung connection mo yan, baka kailangan mong bigyan ng more time yung pamilya mo and bigyan mo rin ng more time yung sarili mo. Okay? So, self-care yan and yung pagkikare mo sa pamilya mo, yung pagmamahal mo sa sarili mo at sa pamilya mo. Okay po? And kailangan din ibalanse mo, baka masyado ka na rin nagiging materialistic. Okay?
Or ibig sabihin baka masyado mo nang iniisip yung dito sa mundo na mga nangyayari. Okay? So, kailangan tingnan mo rin yung iyong sarili and yung connection mo sa pamilya mo. Baka kailangan bigyan mo ng time yung sarili mo at yung sa pamilya mo. Okay po, lovely soul? Yung 777 is about po yan sa connection mo sa ating creator and about yan sa iyong spiritual awakening. Okay? So, kailangan pagtuunan mo ng pansin yung iyong awakening, kung ano yung gustong iparating sa'yo or kung ano yung kailangan mong gawin. Okay po, lovely soul? Yung 888 is abundance, prosperity. Okay? So, kung ikaw ay nasa manifestation, lagi mong nakikita yung 888 na yan. Kasi abundance and prosperity yan. Ibig sabihin, tinutulungan ka ng iyong guardian angels upang makamit mo kung ano yung hinahangad mo. So, ibig sabihin, i-align mo yung iyong thoughts, yung iyong intention, at yung iyong gawa, yung iyong action. Kapag inalign mo yan, ibig sabihin kung ano yung desires mo is ibibigay sa'yo yan, makakamit mo yan. Okay po? Yung 999 is, 999 po is closure and new beginnings, okay? So baka yung sitwasyon na yun sa buhay mo is kailangan mo ng i-let go, okay? Or may mga bagay na kailangan mo ng i-let go. Halimbawa, yung trabaho mo, hindi ka masaya, okay? Katulad sa akin, yung sa trabaho ko ngayon is nagpaalam na ako sa employer ko na uuwi na ako kasi sa sitwasyon na nangyayari sa akin at sa anak ko. So, nagpaalam na po ako sa employer ko. Kaya lang, naghahanap pa ngayon ng kapalit. So, kaya ito rin po, Lovely Soul, kung gusto nyong mag-abroad dito sa Jeddah, mabait yung employer, i-message niyo po ako. Okay, naghahanap ako ng kapalit ko kasi nagpaalam na ako sa aking employer and yun nga, sinasabi kasi ng guides ko na kailangan ko ng i-let go, okay? Para mabigyan ko ng panahon yung aking spirituality at the same time yung nangyayari sa anak ko. Okay po? So, 999 is closure and new beginnings. So, kailangan, para mangyari yung new beginnings na yun, kailangan i-close mo muna yung isang sitwasyon na yun sa buhay mo para mabigyan mo ng puwang na mangyari yung new beginnings na yun. Okay? 999 is closure and new beginnings. Okay po? And 000, kung lagi niyong nakikita yung 000 is infinite. Okay? Infinite potentials. Infinite na mangyayari sa buhay mo. Okay? Infinite, ibig sabihin, Maraming mga potentials na ibibigay sa'yo si universe, okay? Kung ano yung, halimbawa, mga talents mo na hindi mo alam dati, ngayon malalaman mo na, okay? Matutuklasan mo kung ano yung talents na yun na mayroon ka. Katulad sa akin yun, katulad sa akin ngayon, ayan, nabubulol na ako. 'Di ba? Kaya nakikita nyo na yung aking singing. <laughs> O, di ba? Bali, sinasabi sa akin ng guides ko na aralin ko yun kasi yung singing kasi is passion ko yun eh. So, kaya, yan, lagi akong nag-upload ng kanta. <laughs> Okay po, lovely soul. So, yun po. I hope na nakatulong sa inyo. And, yun nga, katulad ng sabi ko is mag-reflect ho kayo para madali nyo makuha yung message na gustong iparating ng inyong guardian angel. Okay po? So, yun lamang po, lovely soul. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po. I love you.